Two months? Ba't mo pinaparinig ng ere yung bata? Maraming salamat sa suporta, pero please alagaan niyo si baby. Kasi marami tayong ka- ano, kantang ilalabas na sana marinig niya balang araw.
Viral ngayon sa social media ang labis na pag-aalala ng aktor-singer na si Juan Carlos Labajo nang makakita siya ng isang baby sa crowd kasama ang magulang nito upang manood ng kanyang gig. Umani ng iba't ibang komento ang viral video mula sa Facebook user na may pangalang Life of Ease dahil makikitang hindi naiwasang bigyang pansin ni Juan Carlos o J K ang baby na kasama ng magulang nito sa kanyang gig, lalo't maraming tao at maingay ang paligid. Ayon sa caption ng nasabing uploader, Juan Carlos, mas nag-alala pa sa two months old na baby na sinama ng mga magulang ng bata sa concert niya. Mas nag-worry pa yung nag-concert kaysa sariling mga magulang. Ayon naman kay J K, ang alam niya raw kasi ay napaka-sensitive pa ng pandinig ng mga baby na below one year old, kaya ang mga concert katulad ng kanya ay hindi pa pwede para sa mga ito. Napag-alaman din niyang nasa two months old pa lamang ang naturang baby na nasa crowd, kaya naman mas lalo siyang nag-alala dito. Mga pahayag ni J K nang makita ang baby sa crowd. Two months? Ba't mo pinaparinig ng ere ang bata? Two months pa lang. Maaga. Wag. Wala bang earmuffs si baby? Nagbigay naman ng rason ng magulang ng bata na umano'y pampatulog nito ang pag-awit ni J K. Gayunpaman, sa tingin ng aktor-singer ay hindi ito nakakabuti sa bata, kaya naman pinayuhan niya ang magulang na ipacheck up ito. Mga pahayag pa ni J K, Pampatulog ako? Pa-check up mo si baby ha? Wag yan, ere. Umiiyak na si baby oh. Okay lang ba yan? Umiiyak. Kawawa naman yung bata. Okay lang ba sa baby? Pagkatapos nito ay hindi na napigilan pa ni J K na puntahan ng bata upang kargahin at subukang patahanin. May mga sinabi rin ito sa nagdala sa bata na hindi na narinig pa sa video. Ilang sandali pa'y muling nagsalita si J K at sinabing, So yung mga bata, especially one year below, super sensitive pa ng mga tenga nila. So as much as possible, kung dadalhin nyo sila sa isang event, magdala kayo ng earmuffs or something para hindi madamage yung tenga nila. Sa kabila nito ay nagpasalamat si J K sa suporta na ibinigay sa kanya ng magulang ng bata, ngunit sana raw ay maalagaan ng baby. Dagdag pang pahayag ni J K, So yun, pero maraming salamat sa suporta. Pero please, alagaan niyo si baby. Marami pa tayong kantang ilalabas na sana'y marinig niya balang araw. Matapos nito ay hindi pa mapakali si J K at humingi na nga siya ng earphone sa crowd upang kahit papano mano'y matakpan ang tenga ng bata.